Good afternoon guys Mayroon po akong iba vlog Dahil yung pong aking mga kamatis eh, Halos eh, mga ano na, inog Ngayon ay eh, ipaminigay ko sa aking kaibigan na Indiano Carla siya Dahil hindi ko naman siya maubos Kaya sayang naman Hindi eh, di, bibigyan ko siya, isi-share ko ang aking pagpagura sa kanya. Eh, nung isang araw eh, muli ko nabigyan dyan ng uh, yung kaibigan ko engineer. Site engineer na pumunta dito sa site. Ayun, binigyan ko siya ng aking mga pinagpagura mga aking tanim. Tuwan-tuwa siya. Kasi makakalibre na daw siya. Ngayon po. Kaya uh, ngayon, tatawagan muna natin siya bag bag natin papuntahin dito para hindi ko nadadalhin doon sa kanyang tindahan. Okay? Ayan. Eh, eh mag-voice uh, message ako sa kanya. Papuntahin ko dito, mga kabayan, para baka mamaya busy yun. Eh, hindi agad makapunta gabi na. Kaya ipaalam eh, natin na habang maaga pa, mag-voice message ako sa kanya at imi-miss call ko siya. Ayan. Sadi. Assalamualaikum. Tali ina sadi. Mahata. anagib tomato. Pilpil. Kaya basal. Okay sadi. sura-sura ha. Ewa. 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 Pita sa aking tomato. Ewa. Sil. Tani.

Ada, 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 ada Sup, sup. Mapi sila the uh, green, ha? And the red. Red only. Aywa, Pitani. Aywa. Tahad. Tahad. Aywa. But then, tahad. P. Mungkin ada talata kilo. No. Mungkin. Mapi, mapi sila ada. Oke. Okay. Kalas pitani. Ini kalas belum? Es? Ini kalas. Ini kalas. Ada tani. Wahai kilo ada tamannya. Merci. Sa? Tamannya, tamanya kilo. Wahai da uh, tomato tamannya. Ya. Yeah. Kitna? Kitna. Sikta? Eh, itu mio mia. Sikta. Ada sa di ah, mapisil ada ka ada okay mapisil pani mapisil ada ada six or seven wow 1 kilo six or seven ada tani tani na pareh uh, na Saudi local ada tamanya na Wow. <laughs> oh, pitani. Oh, guys, ayan po, Librik pitas sa aking kamatis. Yan. Asar <laughs> sarap ng eh. Oh, di ba? Mungkin Oh, talata kilo. Mia, mia. Pitani. Maiwa, iwa, Pihanda. Mapi muskil, maiwa. Oh. Oh, tatlong kilo na to, guys. Bigat na. Ano ang dami po. Ayun, no? Oh. Oh. Mm. tani, pitani, ada. Ada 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 ada. Ada ada. Inside inside tani. So. Hah? Aywa. Hah? Aywa. Hah? Kelas. babi, ada ada. Ada ada, sedek. Kelas ada kelas, kelas. Ada kelas. Ada ini. Ada red. Aywa, ayo sel. Kelas. Mati tani. Aywa. Ini enak, hai, wah, Hmm. hmm. Katir. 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 Aywa, oh, tali. Yung iba tinutoktok la lang ng ibon. Yung iba na Rana. Nasisira. pa oh guys oh. Kaso, ah, namamatay siya dahil sa init. Wala na. Hmm, tali na. hmm, hmm. Mapis hmm. mapisilada, dah. Baden. Kelas. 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 Oh, hina. Pi. Oh, katir, Sil. Oh. Ayuh. Mia Mia Ayo in in tapulos sa uh, sektarial mapi muskila da baden na da kating ha katin na katin na banda ada bara baden na ada Five, pa kilo ada niya. 5 kilo, mungkin ah. Okay. Mungkin 5 kilo. 5 kilo, time 5 times 6, 30. Ter, 30 real. Ayan siya, da, da. Ayan siya, da, da. Ayan siya, da, da. ada ah, karban ah karban maaf ya mungkin intasil badai rakit tani inta gurpa ah karban ada kami guys ah karban no karban, karbanan maaf ya inta inta pina inta rakyat pina oh masih sirap pitani tani oh oh Mana badan ini? Badan ini. Badan sini ada. Ada mapi muskil, tak keli. Ada masalah. subul mau tu. Mampu mana mapi muskil? Yali yala yala isilah ya tak. Hmm sura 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 sura. Apa ada mak kelas? Kelas. Hmm. ay sura sura. Sura sura. Yala sura sura tak tali tali mapi muskil. Yala sowa sowa. So. Mm. Mm.. Hmm mm. hmm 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 hmm. Sil sil hmm hmm. Oh. Sil. Ada vegetable ada. Oh, ha, ya. Oh, Ayan. oh. Ayan. sura sura eh sil. Oh, Kiss. Oh, Kiss. Oh. ya lah. Kiss. Hmm. Ya lah. Mia mia ha. Kamu sik. Kamu sik. Kamu sik

اه شكر معليش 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 ديم ديم ما في مشكل مشكل هذا هذا ايوه خلاص بسرعه بسرعه اوكي ايوه شكرا صديقا Ewa. Bye-bye. Inta kalab mo dir, siya. Sorry, inta anagib uh, tomato. Okay, sora, sora, sala. Stan, okay. Bye-bye, syukran. Ewa. Bye -bye. Ewa. Ay Gabalik na rin yata ano? Ako pa yung nagpasalamat Siya pa yung wala ka naman <laughs> Okay guys, hanggang dito na lamang Aking video, bye bye <laughs>